Ito na nga pala yung sinasabi sa hula. Nakita mong tunay. Ayan!
Nice.
Ulo team.
Wow naman!
Kung may patatim, may ulotim. Halika na, let's go!
Pachampapi wow wow wee wow.
Yeah! Wow, wow, wow na araw mga papi! Ngayon nga pala, meron tayong espesyal na gagawin. Ang dish na to, isa sa mga nakuha natin sa mga Chinese. Kung meron silang patatim, meron tayong gagawin dito. Ulotim, Pachampapi style. Kaya naman mga pap, eto nga pala ang list ng mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe ni Papi. Screenshot mo na para wala kang makalimutan. And then, kapag ka okay ka na sa mga ingredients natin, na-prepare mo na lahat, proceed na tayo dito sa ating pagluluto. Dito sa ating kaserola, meron tayo dito. Nahugasan na natin, nalinis na natin. Ito nga pala, yung kalahating ulo ng yobabs. So ayun, buksan na natin ang ating kalan. Lagay natin mga paps yung tubig. Gusto natin dito, masubmerge lang yung ating pork. Pakukuluan natin at least siguro mga 30 minutes para lang mailabas niya yung kanyang impurities. Hindi na natin kailangan timplahan to mga pap. Yun lang naman ang mission natin dito. Matanggal yung kanyang impurities o yung mga scum. So, takpan lang natin to mga pap. Babalikan natin to after 30 minutes.
Pachampapi wow wow wee wow.
Salang natin panibagong kaserola. Dito naman tayo lilikha ng napakasarap at napakabisa na ULOTIM Sauce. Let's go! Good amount lang mga paps ng oil para dito sa ating gagawin na sauce.
Excellent!
Painitin lang din natin yan at po pwede na nating isalang ang ating mga aromatic. Bawang, sibuyas. Mince lang mga pap o pino lang yung hiwa natin dito sa ating aromatics. Goods na goods na yan. At eto na, let's go! Unahin natin mga papi itong ating garlic. Pagbabrownin lang natin ng konti mga paps. Then next na natin dyan agad, syempre yung ating sibuyas. Bango. Ito pa lang mga pap, every time talaga na naggigisa tayo ng aromatic, lalo na kapag kabawang, talagang sabog ang mabangong-mabangong amoy dito sa ating kusina. Okay, goods na yan. Fire mo na agad yung sibuyas.
Wow naman! Wow!
Gisahin lang natin ang napakabisa mga pap at talaga naman pakikinabangan natin yung magiging lasa nito mamaya sa pinaka-base ng ating sauce. Itong patatim <laughs> o ulotim na gagawin natin mga pap, inspired sa patatim na nakagis na natin. Pero ulitin natin itong version na to, ganito gumawa si Papi ng patatim o ulotim. Pwede nyo naman din samahan to ng mga liempo o kaya yung shoulder part ng pork para naman hindi puro buto yung nandun. Kumbaga sa mga gusto na puro laman lang yung makain, meron din silang choice. Kargahan natin yan, soy sauce. Ay sauce! Dito gamit tayo mga paps, 1 cup ng soy sauce.
Wow, wow, wee wow!
Yo! Mga ganong amount. At gagamit din tayo mga paps dito siguro 1/4 cup ng patis. Ay sauce! Ito naman para lang din sa umami taste.
Delicious!
Lalaglagan din natin yan mga papi, oyster sauce. Ay sauce! Dito mga pap, 3 to 4 tablespoon ng ating oyster sauce para mas rich ang ating magiging sauce. Ay sauce! At ako gusto ko sa mga patatim o kahit mga adobo, gusto ko mas dark yung sauce kasi mas nakakagana kapag ka dark yung ating kinakain, no? Dadagdag tayo dito mga pap, dark soy sauce. Ay sauce! Ito naman pampakulay lang, hindi naman talaga siya kasing tapang ng mga normal na soy sauce. Next na natin dito mga pap, banana ketchup. Dito gamit lang ako dito mga paps, 1/4 cup ng banana sauce. Ay sauce! O banana ketchup. Haluin lang muna natin bago tayo mag-next ng ating susunod na ingredient.
Nice.
Tatalpakan natin yan. Isang piraso lang, beef cubes. Kung meron kayong pork cubes, mas maganda.
Wow naman!
Maglagay din tayo mga pap, pineapple juice.
Oh my God! Wow!
Tasty.
Wow, ang bigat!
Bale, eto na yung magsisilbing vinegar dito sa ating sauce. Hindi tayo maglagay ng suka. Paps, syempre, kailangan natin ng extra sweetness. Maglalagay tayo dyan, sugar. Kung meron kayong brown sugar, good yun. Dito, gagamit tayo ng white sugar. Mga 3 tablespoon lang mga papi. Goods na tayo dyan. Ito naman, optional chili flakes.
Wow naman! Wow! Wow!
Haluin natin ulit mga papi. At dito sa kabilang kalan, dito nakasalang yung ating ulo ng baboy. Bale, itong sauce na rin mismo na to, dito natin lulutuin yung ating pork. So, hindi siya lulubog dito, kaya magdadagdag tayo ng water. Dito naman, mga 5 cups lang, okay na. O, tansyahin nyo pa rin. Halos dito na natin kasi palalambutan yung ating baboy hanggang sa maluto. At least, kumbaga, tiim na tiim talaga yung magiging lasa dahil dito siya naluto. Dito natin siya talaga palalambutan. So, ngayon, lahat ng magiging lasa niyan, papasok dun sa may ating pork. Eh di talaga namang wawawiwaw. Ngayon mga paps, hahanguin ko lang to. Tatransfer natin dito yan. Lagay na natin muna agad. Tsaka na lang tayo maglalagay o magdadagdag ng iba pa nating rekado dito sa ating sauce. Madali na lang yung ibang panimpla. Mamaya tayo mag-a-adjust. So dahan-dahan lang at baka ikay mawisikan. Yo! Kainam! So ito mga papi, dito na natin yan pakukuluan. Hindi tayo gumamit ng pressure cooker. Dito naman, try natin kung lalambot na siya ng isang oras. Kung hindi naman, habaan pa natin isang oras at kalahati. Goods na yan. Yung sabaw niya, marireduce. At ang gagawin natin dyan every once in a while, at least every 10 minutes kapag kumulo na. Sasabuyan lang natin ng sauce yung ibabaw ng ating pork. Hindi na natin to bibiling-bilingin kasi ayaw natin masira yung pinakamaskara ng baboy.
Pachampapi, wow wow wee wow.
Yo mga papi, 10 minutes na nakalipas. Check upin nga natin kung ano na nangyayari dito sa ating ULOTIM.
Yo, makikita mo mga paps, kumakapit na yung kulay ng ating dark soy sauce dito sa balat. Pero yung gawi dito, hindi pa. So ang gagawin natin dyan, gaya ng sabi natin, sasabuyan natin ng ating sauce yung ibabaw ng ating pork. Yo!
Wow! Wow!
Ganon!
Wow naman!
Tasty. Delicious.
Yummy! At ngayon naman mga papi, meron lang tayo idadagdag na ingredients dito. Meron tayo ditong dahon ng laurel at saka cinnamon bark. Pasok! Whole peppercorn at saka star anise. Meron din tayo ditong banana blossom. Sama na rin natin yan. Sigurado lahat na magiging lasa nito, kapit na kapit, tiim na tiim dito sa ating ulotim. Mukha lang siyang maraming sabaw sa ngayon, pero lahat naman yan mag-evaporate pa maya-maya. At hihigupin o sisipsipin itong ating ulo ng baboy lahat ng lasa nito. Lahat ng goodness ng ating mga pinaglalagay na ingredients.
Excellent!
Habang niluluto natin mga paps yung ating ulotim, ito naman yung ating sliced pineapple. Iro-roast lang natin dito sa ating pan. Walang mantika, plain pineapple. Gagamitin natin ito mamaya mga paps sa ating garnish. Yung mga papi, hanguin muna natin to. At yung mga natitira, gawin lang natin yung katulad ng ginawa natin dito sa una. Very nice mga paps! Wow, wow, wow! After 1 hour ng pagpapakulo dito sa ating ulotim. Sharan! Malambot na siya oh. Oho! All goods! Ayos. Next na natin dito yung ating shiitake mushroom. Binabad natin to sa tubig mga paps. At least mga 30 minutes kasi matigas tong shiitake mushroom. So para mas madali siyang lumambot, ha? Lagay natin mga paps. Yung ating sauce nagmamantika na, no? Talagang nakita na natin dito lahat ng richness ng mga pinaglalagay natin. Yung mga paps, lakasan natin apoy. Lutuin lang natin yung mushroom siguro mga 10 to 15 minutes. Then, lagay tayo ng slurry, tsaka yung ating pak choy. Goods na goods na to mga paps. Hindi masyadong na-reduce yung sauce, pero okay lang yan mga paps kasi lalagyan natin to ng slurry. Ngayon, kapag ka may natira ka niyan, pwede mong i-ref. Lagay mo sa ref. Then, pagka mayroon kang tirang kanin, kaning lamig, bahaw, ganyan, pwede mong isangag. Kasi meron kang sauce na ganito. Oh. Ito ipangpapanimpla mo sa sinangag mo mga papi. Naku, sigurado, kahit pritong itlog ulam mo mga pap, panalong panalo ang sauce mo. So ito mga paps, lutuin lang natin yung ating shiitake mushroom, no? Mga 10 minutes lang. Okay na yan. Balikan natin.
Pachampapi, wow wow wee wow.
Mixture lang to ng cornstarch tsaka ng tubig. Ito yung magpapalapot dito sa ating sauce.
Wow naman! Wow!
So gradual lang mga paps ang paglalagay. Tansyahin lang natin kung gaano kalapot ang gusto natin dito sa ating sauce. Sabaw pala. Yan mga paps, panghuli. Lulusawin ko lang dito sa ibabaw nito para lang merong extra linamnam pa yung ating sauce. May ililinamnam pa yan. Lagyan natin ng butter.
Yan.
Wow, ang bigat!
Wow, wow, wee, wow!
Yan mga paps. Napakainam. Panghuli na lang, lagay natin pak choy. So yan mga papi, pak choy. Goods na goods. Saktong-sakto dito yan. So dito lang sa ibabaw. Okay na yan. Itakpan ko lang, no, para masingawan yung ating pak choy. Then, okay na to mga pap. Luto na yan. Titikman na natin yan. At ibibigay ko sa inyo ang aking score dito sa ating sinabawan. Ulotim! <laughs>
Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, wow, wow, wee, wow.
Wow, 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 wow! Mga paps, ito na nga pala yung sinasabi sa hula. Nakita mong tunay. Ayan, ulotim. Kung may patatim, may ulotim. Paps, isang daan lang ng kutsilyo. Maniniwala ka sa napakalambot.
Wow naman! Wow! Wow!
Wow, wow, wee, wow!
May golay.
Wow, ang bigat!
Dinali ko yung na pisngi.
Tasty. Delicious.
Wow, wow, wee, wow!
Para ka nag-Chinatown, papi.
Wow, ang bigat!
Ah, hindi mapapahiya ito. Napakasarap, papi. Iba din kasi sarap pagka mga pisngi-pisngi eh. Baka nagtataka kayo, hindi ko kasama kumakain si mami. Ano yun eh? Radioactive sago yun eh. Ayoko ng baboy. Baboy, baboy, baboy. Ayaw niya ng baboy. Kaya ako lang ang babanat nito. So yum.
Wow, wow, wee, wow!
<laughs> Papi, so delicious.
Wow naman! Wow! Wow!
Shiitake mushroom.
Wow, ang bigat!
Wala akong masabi, papi. Restaurant ang quality. Nagkataon lang, masabaw yung nangyari. Siguro, inaasahan ko kasi mag-evaporate ng mabilis yung tubig, marireduce. Pero ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako. Kasi marami akong naging sauce. Pwede ko yung nilagay sa container, then lagay ko sa ref. Pag ako nag-fried rice o kaya mga nag-noodles, pwede kong isapaw yung sauce na yon. Napakalasa mga paps. Kahit wala na yung baboy, yung lasa ng sauce na yon, naku, panalong panalo. Nga pala mga papi, bilang pasasalamat doon sa mga nag-subscribe sa atin at sa mga palaging nag-share ng ating mga videos. Maraming salamat sa inyo. Big shout out, Paring Ja Israel. Ganon din naman, big shout out sa aking pinsan, Kenneth Karuruan Reyes. Napakalaking shout out din kay Bernard Esguera. Palagi ding nagsishare ng video natin yan. Solid ka papi. Kape Esquinita dyan sa Barangay Vega. Trixie Talusan, yes yes yo, big shout out sa'yo. At sa lahat ng nag-subscribe at magsusubscribe pa lang, ganon din sa palagi nagsishare at palaging nanonood ng video ni Pacham Papi, maraming maraming salamat po sa inyo. Wow, wow, wow! At sa mga hindi pa nakakasubscribe, kung nagustuhan mo naman itong ating video, iniimbitahan po namin kayo na mag-subscribe dito sa ating channel, Pacham Papi. Wow, wow, wow! Halika, tuloy tayo sa pagkain. Sobrang sarap mga papi.
Wow, wow, wow. I'm so sorry, mommy.
Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, wow, wow, wee, wow, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, yeah, Pachampapi, wow, wow, wee, wow.